Ang sarap. Yung kanin ma, lasang salted egg. Yung pinaghalo ko naman.
Saan ba galing yung binalot?
So ba? Ikaw na kumain. Iunahin mo yung sa ibabaw. Huwag mo na yung dito ba? Tapos dito ba? Match pa. Si Papa ma, nabitbit yun eh, ganon. Mahal ko saan nila nabili yung binalot kung saan. Ma, malapit sa Walter. Nadadaan naman lagi, binalot. May seafood na, ano, tapos may mga steak-steak. Tapos may manok rin. Lutong bahay, binalot. Yung nakasulat.
Tapang, ah.
Mabukas na lang. Makain. Alam, teka lang. Dito sa gitna. Gitna mo na.
Galing sa'yo yung boses na yun. Wow!
Ulam.
What's your Jonix, taga saan ka?
Uy! Video. Wow! Order kami. Sa isa.
Taga Lipa City, Batangas.
Um, so, ang ibig sabihin nito, Jonix, wala kang choice. <laughs> um, pero ang pala sa'yo yung kanta. Gusto ko yung ginawa mo. You continue. Yeah. And you pushed. Nilaban mo kung ano ang kaya mo.
I'm good.
And you are a powerful singer pala.
Check lang.
So, congratulations.
Mahal.
Very good. At huwag kang mag-alala because Coach
Akin na isang mong kamay. Tanong mo dito, buksan mo.
So, on that note, since ako na umikot para sa'yo,
Yan. Huwag mo tatanggal kamay mo. Huwag mo tatanggalin.
bro, Jonix, my brother, gusto ko lang sabihin sa'yo na umpisa pa lang to.
Ano yun?
By, by working hard and by having
Wala ka na.
Estrada po.
Manok.
Pag tinuturuan po ako ng daddy ko po, masaya po kasi po I get to learn new dance moves and I get to learn new stuff about dance.
Isa. Ubos ang kalderong kanin.
Nag-TikTok din po kami kasama po yung brother ko po tsaka yung He loves us so much, but he needs to go to work in another country since we need to pay the bills.
Dapat simot. Para masarap na kain. Masok.
But it's okay because we spend time together when he's here.
Ay, nakapasok na siya. Nice.
Mommy, Daddy, thank you so
Excuse me.
Oh my God, I love this song. Speechless.
Yung kakain ma?
Mamaya na.
Tikman niyo na itong manok.
Ubusin nyo na yan.
Wow.
Ganda ng timbre niya.
Mm. Taas mo na nga yan. Mm. Ba't may asin ma?
I'm ten years old po.
Ang sarap.
ten years old?
Sarap kumain.
Yung timbre ng boses mo, actually sabi nga ni uh, Coach Pablo ang ganda ng timbre ng boses mo.
Ang sarap na pagkain natin sa labas mo, ganito sa binalot.
I totally agree. It's very, may pagka paos na suabe na, uh, there was something different actually. So, kakaiba yung boses mo, in fairness. Good job, though.
Ako na-enjoy ko yung performance mo. Sobra, sobra, Chay. Sabi ko kay Julie, nakakapagod tong song na to. Kailangan mo ng matinding hangin.
Proper breathing.
Oo, matinding hangin dito. Pero sobrang na, sobrang na nagawa mo siya.
Gusto mo ko
And I'm super, super, super proud of you na nakikita ka namin at naririnig ka namin dito sa stage ng The Voice Kids. Sobrang proud na proud na proud ng parents ko sa'yo. And of course,
Dati naalala ko, um, nung unang sabak ko sa Popstar Kids, eh, I, I did not make it.
Tirhan mo yung pusa mo.
Ito ba talaga yung para sa akin? Di ko, di ako sure eh.
Pagkain siya dun.
I love, I love what I do. I love music. And
Ngayon ko lang nalaman.
Balawa, bawatan mo to.
Sige, patay gutom.
Sipag, kailangan in one. Buhay!
Kamay, kamay, kamay.
Black three in one.
Lakas mo rin eh.
Kape para buhay.
Ay, siya!
Hey, Mars, award to! True! Sa Ariel,
Jesus,
Germs at sakit. Real Aircon Cool. Safeguard Extra Strong Cool. Germs off, aircon cool on. Sa Mandaluyong, ang nagserbisyong love ng taong bayan, si Abalos yan. Yung ginawaran ng pinakamataas na award sa nutrisyon sa buong bansa, si Abalos yan.
Kalahati sa kalahati.
Benhur Abalos. Gawa, hindi salita. Saan